Minsan sa isang taon kung abangan ng mga bata sa Baseco Compound sa Tondo, Maynila ang pamaskong handog ng Villar Foundation. Isang napakapalad na araw din ito para sa mga kabataan ng Barangay Iruhin dito sa Tagaytay.
Nagpapasalamat po kami sa Villar Foundation at naabutan po kami ng pamaskong handog.
Saglit nilimot ng mga bata ang anumang lungkot o hirap na dala ng kanilang paligid. Lalo pang nagpasaya sa kanilang Pasko ang ganda at lamig dito sa Crosswinds Brittany, Tagaytay.
By the in.
Game na game ang lahat sa mga palaro at pagsayaw. Isang magic show ang nagpamangha sa mga bata. Ang ilan naman, pagpo-post sa photo booth ang agad sinubukan. Lalong tumingkad ang saya ng mga bata sa pagdating nina Senador Manny Villar at Ginang Cynthia Villar na agad namahagi ng kanilang mga pamasko sa isang daan at limampung kabataang naririto.
Itong mga batang to nakasama ko noon. Kaya hanggang ngayon ay mahal na mahal ko yung mga yan.
Alam mo naman ang Pasko, masaya yan pagkasama ang ating pamilya, kahit na mahirap ka, kahit na mayaman ka. Sana maging masagana ang ating twenty thirteen for all of us, lalo-lalo na doon sa ating mga kababayan na mahihirap.
Bago matapos ang araw, isang maagang Noche Buena ang pinagsaluhan ng lahat.
Sa inyong lahat, maligayang Pasko at masaganang bagong taon.
Sa inyo lahat, maligayang Pasko at masaganang bagong taon.